Today is Wednesday, February twenty-nine, two thousand twelve. Mga kaibigan, narito na po ang newscast segment hatid sa inyo ng ating Block Time program. Sa ulo ng ating mga balita. Bilang ng mga mamamayan na nabigyan ng serbisyo ng City Hall sa Barangay sa New Carmen noong Biyernes, umabot sa mahigit isang libo. Samantala, mga opisyal at mamamayan ng Barangay New Carmen nagpaabot ng kanilang pasasalamat sa serbisyong hatid ng City Hall sa Barangay sa kanilang lugar. City Veterinary Office pinapaigting ang pagbabakuna sa mga aso sa lungsod ng Tacurong. Rabies Awareness Month ioobserba sa papasok na buwan ng Marso. Samantala, schedule ng kanilang dog vaccination ngayong araw sa Barangay San Pablo. Pag-obserba ng Fire Prevention Month magsisimula bukas, unang araw ng Marso. Samantala, sa iba pang mga headlines, lahat ng buntis sa buong bansa magtitipon-tipon sa March ten para iobserba ang Araw ng mga Buntis. Guinness World Record sa pagtitipon ng mga buntis, tatangkaing makuha ng Pilipinas. Mayor Lina Montilla naging abala nitong nakaraang linggo. General Assembly ng League of Cities of the Philippines at Seminar on Procurement kasama ng ibang mayors kanyang dinaluhan. Samantala sa ating sports balita, Dance Sport Team ng Tacurong muling nagkampiyon sa ginanap na Mindanao-wide Dance Sport Competition sa General Santos City. Yan mga kaibigan ang ulo ng ating mga balita hatid sa inyo ng City Hall on Air Block Time Program. At ngayon sa detalye. Umabot sa kabuuang one thousand three hundred forty-five clients ang nabigyan ng libreng serbisyo ng City Hall sa Barangay sa Barangay New Carmen noong nakaraang Biyernes, Pebrero twenty-four. Ang mahigit sa isang libong bilang ay nanggaling sa iba't ibang serbisyo na hatid ng iba't ibang opisina sa City Hall na dinala sa Barangay Gym ng New Carmen noong Biyernes. Ang tanggapan ng City Health Office ang may pinakamaraming kliyente na naserbisyuhan kung saan umabot sa eight hundred eleven patients ang nagpakonsulta at nabigyan ng libreng gamot. Sumunod naman sa may pinakamaraming kliyente ang dental section kung saan umabot sa one hundred eighty-nine ang libreng nabunutan ng ngipin. Umabot naman sa one hundred fifty-four ang nakatanggap ng libreng gupit sa buhok, hatid ng mga kasapi ng Makasining Lahi at ng mga kasapi ng Philippine Army. Mahigit isang daang mga kabataang babae din ang naayusan ng buhok dahil sa Operasyon Pungos. Sa panig naman ng City Veterinary Office, animnapu't pitong aso ang libreng nabakunahan at limampu't dalawang baka at kalabaw naman o large cattle ang nabigyan ng purga at bitamina.
Late registration naman ang karamihan sa mga naibigay na serbisyo ng City Civil Registry sa mga barangay New Carmen noong araw na yon. Ayon kay City Civil Registrar Lily Madrigal, naobserba niyang mataas na ang kaalaman ng mga mamamayan sa kahalagahan ng registration dahil marami pa ring nagparehistro sa mesa nila bagamat mas marami ang naging kliyente nila noong nakaraang taon.
Nang ang comparison ko last year kag sa subong, medyo gamay-gamay subong kay ang sa akon lang siguro nga opinion, bag-o lang man kami naghalin dire last year. Amo na siguro ang rason nga nga medyo gamay-gamay subong kaysa last year.
Si Missus Lily Madrigal sa kanyang pahayag. Samantala, maliban sa mga heads of offices at kawani ng City Hall na pumunta at naglatag ng serbisyo sa New Carmen noong Biyernes, dumating din ang mga city officials ng lungsod sa pangunguna mismo ni Mayor Lina Montilla na sinigurong makapunta bagamat kararating niya lang mula sa kanyang official travel sa Maynila. Kaugnay sa balitang ito, lubos-lubos naman ang pasasalamat na ipinaabot ng mga barangay officials at mamamayan ng Barangay New Carmen dahil sa pagdating sa kanilang lugar ng City Hall sa barangay at nagbigay ng serbisyo sa mahigit isang libong mga residente. Ayon kay Barangay Kapitan Wilson Ferrer, dumagsa ang kanyang mga constituents sa kanilang barangay gym dahil alam ng mga kabarangay niya na makakasiguro sila ng totoong serbisyo mula sa mga kawani ng lokal na pamahalaan.
Actually, kung tanaw naton sa una daw damo na siya, pero daw mas damo gyapon subong ang naka-avail sang programa sang city government nga ginabulig sang aton nga gobyerno, nga ginapangunahan sang aton nga mayor. So na-appreciate sang tao last year and at the same time subong kay ang tanan nga mga tawo nga nagapalapit kag uh, nagapangayo sang bulig, may ara gid sila sang ipuli nga gakinahanglanon sa ilang kalawasan.
Si Barangay Kapitan Wilson Ferrer ng New Carmen sa panayam ng City Hall on Air. Sa kabilang dako, isa si Ginang Condrada de Sales ng Purok Ayat na nagpaabot ng kanyang pasasalamat sa city government. Masaya umano siya dahil may libreng konsulta sa doktor at gamot na nakuha ang kanyang pamilya.
Di magpasalamat lang ko sa aton City Mayor kay wala niya man ginapabay ang aton mga katawhan.
Si Ginang Rama Tago naman ng Purok sa Lukag ay masaya din sa serbisyong kanyang natanggap. Isa din siya sa mahigit walong daang pumila sa hanay ng medical services.
Ay maraming maraming salamat sa kanilang lahat.
Samantala, kasama ng kanyang mga kasamahan sa konseho, muli ding ipinarating ni Barangay Kapitan Ferrer ang pasasalamat niya sa city government.
In behalf sa tanan nga pumuluyo sang Barangay New Carmen, kaupod ang uh, barangay officials, ginapasalamatan gid namon ang tanan nga opisyales sang city government, city councilor, ang aton nga vice mayor, ang aton nga pinalangga nga mayor, ang aton nga mga staff sang uh, city government nga kung sa diin Nagabuylog subong adlaw kag nagasuporta sa tanan nga programa. Tani ang programa nga ini hindi lang gyapon sa subong lang nga tuig, kundi ipadayon lang gyapon kay damo sang mga tawo nga nakabenepisyo sa sini nga programa.
Mga kaibigan, patuloy kayo nakikinig sa newscast segment ng City Hall on Air. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, pinapaigting ngayon ng City Veterinary Office ang kanilang kampanya laban sa paglaganap ng kaso ng rabies sa lungsod ng Tacurong. Ito ay sa pamamagitan ng malawakang pagbakuna sa mga aso sa mga barangay. Sinimulan ng City Vet Office ang dog vaccination sa Barangay New Isabela nitong buwan ng Pebrero kung saan umabot sa mahigit tatlong daang aso ang kanilang nabakunahan. Ayon kay City Veterinarian Hermenegilda Sangke, ang pagdami ng mga asong isinosumite para sa bakuna ay isang indikasyon umano na napakataas na ng awareness ng mga mamamayan sa kahalagahan ng pag-iwas sa rabies.
Ako'y lubusang natutuwa kasi nung nakaraang City Hall sa barangay sa Barangay New Carmen, hindi ganon karami ang, ang nag-attend at hindi ganon karami ang nag-submit ng kanilang dogs for vaccination.
Mm.
So, ibig sabihin, ang awareness is talagang nandun na po. More than fifty percent kasi ang increase ngayon ng number.
Ah, linggo. Mm.
Kasi last year, ang nabakunahan lang namin sa City Hall sa barangay sa New Carmen, parang umabot na ng twenty-five. Ngayon, you know what, the number, the total number na nabakunahan namin, umabot kami ng eighty plus.
Mm.
Nakakatuwa nga kasi pitong aso, walong aso, they, they patiently brought their dogs at the barangay hall.
Ayon pa kay Doctor Sangke, iniisa-isa nila ang mga purok sa barangay na pinupuntahan nila para mas maraming aso pa ang kanilang mabakunahan. Idinagdag pa niya na magpapatuloy ang kanilang paglilibot sa mga barangay, lalo na at ioobserba simula bukas unang araw ng Marso ang Rabies Awareness Month. Ipinaliwanag naman ni Doctor Sangke na hindi lamang tuwing Rabies Awareness Month ang kanilang kampanya, kundi buong taon. Ngayong araw ng Miyerkules ay nakatakdang puntahan ng City Vet Office ang Barangay San Pablo at bukas naman, March one, ay Barangay San Rafael. Sa iba pang mga balita, maliban sa Rabies Awareness Month, ioobserba din simula bukas, March one, ang Fire Prevention Month. Sa flag ceremony noong Lunes ay nagsalita sa harap ng mga kawani ng lokal na pamahalaan ang Fire Marshal ng Tacurong City Fire Station para ipaalam ang paglulunsad nila ng Fire Prevention Month. Ayon kay Fire Chief Inspector Nelson Anipan, magsisimula ang aktibidad nila bukas sa pamamagitan ng fire drill na gaganapin sa City Hall. Sa susunod na linggo naman ay magkakaroon din ng Diana Activity ang kanyang tanggapan kung saan maglilibot ang fire trucks kasama ng mga ambulansya at sasakyan ng P N P at rescue team sa buong barangay poblasyon para pataasin ang awareness ng mga mamamayan sa Fire Prevention Month.
Sa iba pang mga balita, naging abala naman si City Mayor Lina Montilla noong nakaraang linggo dahil sa kanyang mga official travels para mapag-ibayo pa ang kanyang kagalingan sa pamumuno sa lungsod. Unang dumalo si Mayor Montilla sa General Assembly ng mga kasapi ng League of Cities of the Philippines sa Laoag, Ilocos Norte, kung saan marami na naman siyang inputs na nakuha. Pagkatapos ng kanyang meeting sa Laoag, dumiretso si Mayor Montilla sa procurement seminar sa Metro Manila kasama ng ibang city mayors. Sa nasabing seminar ay nabigyan ng karagdagang kaalaman ang mga mayors sa kanilang papel sa procurement process sa loob ng L G U. Sinabi ng mayor na maraming mga last-termer city mayors ang kasama niya sa nasabing seminar at kahit na silang mga last-termers daw ay nagpapasalamat at nabigyan sila ng pagkakataon na makadalo sa napakahalagang seminar. Pagkabalik naman niya sa lungsod ng Tacurong matapos ng kanyang biyahe mula sa Metro Manila ay dumiretso si Mayor Montilla sa Davao City para makapagkita naman kay D I L G Secretary Jesse Robredo. Sa kanyang pakikipag-usap sa D I L G Secretary ay muli na namang naibandera ang lungsod ng Tacurong dahil kilalang kilala na ni D I L G Secretary Robredo ang ating lungsod dahil sa pagkakatanggap natin ng Seal of Good Housekeeping. Sa kanyang mensahe sa harap ng mga empleyado ng City Hall noong Lunes, muling hinikayat ni Mayor Montilla ang lahat ng kawani ng lokal na pamahalaan na ipagpatuloy ang pagbibigay ng serbisyo sa mga mamamayan at ito umano ang pinakamahalaga maliban sa mga awards na nakukuha ng city government. Sa iba pang mga balita, sa Marso diyes ay tatangkaing makuha ng bansang Pilipinas ang Guinness World Record sa pinakamaraming buntis na sabay-sabay na magtitipon-tipon sa iba't ibang lugar sa bansa. Ito ay para sa pambansang pag-obserba ng Araw ng Mga Buntis. Ang aktibidad ay pinangungunahan ng Philippine Obstetrical and Gynecological Society o P O G S kasama ng BioFem. Dala ang temang Maabilidad na Pinay, Malusog na Nanay. Layunin ng aktibidad na ito na mabigyang halaga ang maternal health at maabot ang isa sa mga Millennium Development Goals na mabawasan o maiwala na ng tuluyan ang maternal and child mortality. Para sa mga lalawigan ng South Cotabato at Sultan Kudarat, magiging host ang lungsod ng Tacurong para sa Araw ng Mga Buntis kung saan ang Edgin Pension House ang gagawing venue sa makasaysayang event na ito. Sa panayam ng City Hall on Air, sinabi ni Doctor Maria Felita Guardiano, presidente ng P O G S, Sultan Kudarat at South Cotabato Chapter, na lahat ng kanilang mga kasamahang doktor sa P O G S mula sa South Cotabato at Sultan Kudarat ay dadalo sa March ten at sasamahan ang tinatayang mahigit sa dalawang daang mga buntis na dadalo sa kanilang pagtitipon. Nanawagan naman si Doctor Guardiano sa lahat ng mga buntis sa lungsod ng Tacurong na dumalo sa pagtitipon sa March ten dahil mahalagang malaman nila ang mga pag-iingat na dapat nilang gawin habang nasa sinapupunan nila ang kanilang mga sanggol.
Para sa mga buntis, no, napaka-importante ng araw na ito, no?
Hmm.
Although tayo ay araw-araw na, nagpa- na may mga schedule tayo ng prenatal sa ating mga health center or sa ating mga doktor, pero ito ay isang uh, event na dapat daluhan, no?
Hmm.
Dahil aside sa ito, isasali natin sa Guinness World Record, magaganda yung ating mga lectures na piniprepare na ating mga doctors, no?
Okay. Hmm.
So, nandito yung ating prenatal care, danger signs of pregnancy, which is very important, ang ating mga maternal nutrition and lactation.
Opo. Hmm.
So, sa araw-araw natin na pag-check up, no, sa ating mga or sa regular natin na pag-check up, hindi lahat ng ito ay nas, na lecture sa atin, no?
Hmm.
So, I think this is the right time na makinig sila, pumunta sila, at marami silang matututunan at mai uh, gagamit nila sa, sa kanilang pagbubuntis.
Okay. Hmm. Ang tinig ni Doctor Maria Felita Guardiano, ang presidente ng Sultan Kudarat South Cotabato Chapter ng P O G S. Sa atin namang sports balita, muli na namang ipinamalas ng Tacurong Dance Sport Team ang kanilang kagalingan sa larangan ng pagsayaw matapos na makuha nila ang kampyonato sa katatapos lang na eleventh Kalilangan Mindanao Wide Open Dance Sport Competition sa General Santos City. Halos inubos ng Tacurong Team ang awards sa open category kung saan idineklarang champion ang pares nina Ian James Bedico at Christine Lucitar. Second runner-up naman sina Eric Sol at Christine Narcilia, samantalang third runner-up ang pares nina Richard Bonin Sol at Jennifer Umayan at fourth runner-up naman sina Mark Daryl Narcilia at Julian Narcilia. Maliban sa open category, nanalo ding fourth runner-up sa youth category sina Mark Daryl Narcilia at Julian Narcilia. Fourth runner-up din sa junior open category sina David Angelo Clavaton at Joylyn May Baya. Magugunitang kilalang kilala na ang Tacurong Dance Sport Team sa buong bansa dahil na rin sa palagi silang nananalo sa mga kompetisyong sinasalihan nila. Nanalo rin ang Tacurong Team sa isang international dance sport competition noong nakaraang dalawang taon na ginanap sa lungsod ng Cebu.